Yan guys, may adlaw nga Sabado. So mapunta karon sa ato na punta community guys, magtudlo sa mga young people dito o maghatod mig uh, laki nga kambing guys, breeder kay nagkuan na daw tong kuan dito. Tong babae nga mong gipanghatod magkuan na siya. Nangita na siya og lalaki guys, eh, para ready na siya mag-breed. So nasa likod guys o kambing, ang laki. Kana, kana siya kana kana kana. Kato. Kana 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 kambing na. Tum, mao na siya mong dalong dito sa community sa Ranso. So nasa kuan dito upat ka pamilya. So walo ka walo ka babae iya dito. <laughs> Puli-pulihan niya to mga tag isa ka semana siguro na sa guys isa ka kulungan. So kita-kita na tayo niya dito sa Ranso guys. Ayun guys, good morning. So nana ta sa balay ni Ate Pilya, te. Tanaw sa dito.
Aday mo.
Oh, aday mon.
May bata ko ginaduyan eh.
Andi di. Ah, ara guys, among ihatod ang laki nga kambing diri sa ilahang kambing kay nagkuan na. Nanguwag sa Bisaya ba nanguwag? Sa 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 Tidore ano tawag?
Palais. <laughs>
Palais na palais ay lunggo man na. <laughs> Ha?
Pabred.
Pabreed na.
Uh, sige lang, tinuray de mo.
Sige, sige, sige. Mayo na yun. Basta matun guys. <laughs> Ayan guys. Hop, hop. Yan. Kugos, kugos, kugos.
Ah.
Ano, pan guys, airtag. Ah!
Oh.
Oh. Lulog, lulog.
Yeah. Saglit lang to.
Hmm. Ta. Dali lang. Ayan.
Okay, kami. Ako.
Yan guys.
Pwede mo na ipasunod yan. Gunitin lang dalunggan para hindi mo dalagan.
Mm. Na, bagong bahay. Kaya lang dalunggan niya, talingan niya para ari-ari walang irtag. Na.
Saglit lang.
Kuan yan. Kuan.
Bellamy five milligrams. Balikan ko na lang sa Lunes. Bigyan.
Drive Max. <laughs> Drive Max ang gispray. <laughs> Ay, ginjik. Yan. Oh, na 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 sige, ila-ila sa. Hmm. Ila-ila sa mo.
Hmm, ana din na. Ana din lanan.
So, ihi.
Oh. Ihi din siya.
Positive na siya, positive.
Basta ingon ana nor. Hmm.
Ugahod ba gyapon sila kagabi ko?
Oo.
Sige, breed na. Maulaw siguro na kinay lang tao ay.
Na, may kamera.
Basta mahuya no.
Oh, masih may ipos ah.
Ah, ikaw po.
<laughs>
Okay, anak ka.
Oh guys, balik sa amin dito guys kaya wala pa, wala pa nag-breed, wala pa siya nagkuano. Wala pa nang lice, kapoy pa ni sa biyahe ng laki ni.
Smile.
Nine. Okay. Bilang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, twenty-seven. <laughs> Sabi niya, bakit twenty-seven? Hindi na naman bilang.
Ay guys, may hapon nakauli na kami gikan sa community og alas dos naman siguro hapit nung guys, baklay ko padto farm to kay na-order ang punta isla nga one hundred fifty kilos nga manok sa Lake Sebu, South Cotabato. So madto ko sa kuan in charge og sa magdakop kay ugma ako magpasugod og katay guys, Domingo man simba. Uh, magka, magkatay ang katay team para pagkalunes gamay na lang. Kay kung hotdog katay sa kuan guys, ugma dili maarang sa freezer. So basig mabaho ang uban. So ayun guys, naulaan ko og kuan dito sa community guys, one thousand. Nawala akong one thousand nga kwarta. Nagkuot-kuot ko sa akong bag nga gisudlag kwarta kay namalit og makaon ba. Wa ko kabantay guys nga nahulog. Nguntana ko sa mga tao dito guys, wala po sila kita daw. Nga naraman sa ilang gitapukan. Okay, ilahan na gito guys. So mao ni experience nato karon nga adlaw. Pagkadto community wala ang tag isa ka libo. So ila ko tas nga video guys kay ah, sumpay lang ni ganiha dito sa akong video sa community nga atong nagatumig kambing nga nag mag-breed na kay ah uh, Post Joseph ay si Dundun. Oh, balhin ko kaagi ni. Kay kuan guys. Ano ni tawag ni? Ah, sumpay na lang dito kay wala ko ka pananghi dito nga mo out na ko ganiha sa akong video na mo in ako sa video. So kaninang video guys, diri lang taman. So salamat guys pagtan-aw. Like, share, subscribe RichVie Channel o bye bye sa one thousand. Bye guys.